Ito po ay nakapost dito sa nag-volunteer para tulungan nga itong siklista na ito. Ito po ay isa sa pinakamagaling na lawyer ng ating bansa. Kaya katulad ng sinabi ko, mukhang nakahanap ng katapat itong nagsiga-sigaan na dating pulis. Ang katapat niya ay itong napakagaling na lawyer. Kaya maghanap ka na ng kasinggaling na lawyer netong si Fortune, Attorney Fortune. Maghanap na po kayo. Mukhang mahirapan kayo dahil ito ang nakatapat na, ito ang nakatapat niyo na lawyer. So dito sa kanyang account, inilahad po niya kung ano yung kung ano naman yung account or panig ng siklista. Dahil ang kumakalat ngayon na pahayag nga na itong dating pulis na ito, kuno ay nagkasundo na sila. Yung siklista daw ay humingi na ng paumanhin dahil umamin na rin na siya daw ang may kasalanan. Meron pang isang kwento eh, na kuno nga ay nabangga na bago pa lang doon sa, sa lugar na yon, nabangga na daw ng siklista yung, yung dating pulis. Kaya hinabol daw ng dating pulis yung siklista nga. Aba, inabutan? Talaga lang? Hinabol? Aba, matindi ah. Ay paano kung napaka-traffic? Nahabol? Yung nakabike, may bike lane, open na open yan dapat. Kaya lang kasi ang nangyayari, etong mga kupal na driver, minsan ay nakabalandra yung kanilang mga sasakyan dyan sa bike lane. Matindi ano ho. Pero tignan natin yung account netong, netong siklista. Ayun. Hindi totoo ah. Hindi totoo yung kwento ah, na yun nga, nabangga daw una pa lang sa ibang lugar at hinabol daw nung, uh, nung dating pulis. Eto yon. Sabi ni Attorney Fortune, I am revealing his status in government. Alright, nasa gobyerno pala etong dating pulis na ito. Nasa gobyerno na ngayon. Alright, sabi, siya na yung binatukan, tinutukan ng baril, pinagbayad pa siya ng five hundred. So kitang-kita po sa video na binatukan, tinutukan ng baril. Kung siguro walang baril to, magpapang-abot talaga sa suntukan yung dalawang yan. At makikita kung sino talaga yung may, may tapang. Dahil siguradong aatras yan, etong dating pulis. Matapang lang dahil may baril. Mantakin nyo, nagbayad pa ng five hundred. Ang sinisingil daw po ay eight hundred. Sinisingil nung uh, dating pulis. Ganon kakatindi? eight hundred? Diyos ko po, walang-wala ka siguro, kaya ka nagkakaganyan, kaya napakainit ng ulo mo. Ay baka, baka dati mo na itong gawain. Na kuno ay Sabihin na nating drama mo na palalabasin na ikaw ang binangga. Pero ang totoo niyan, kitang-kita sa video, kayo po ang nanggitgit. Kayo po ang nanggaling sa bike lane. Alright, five hundred pesos ang binayad. Further, the person who uploaded the video has now also been threatened. Mantakin nyo, yung nag-upload ng video ay pinagbabantaan na rin netong damukong ito. Baka pati ikaw makasuhan. If you can't access the video anymore, be it known that I have saved it as evidence. Yon, na-save na rin po ng mga netizens yung video na yan. Kaya good luck. Sabi ng karamihan na, kahit yung mga pulahan, ako'y natutuwa sa nakikitang post nila na eto daw ay dapat talagang ipaglaban. Ang karapatan netong siklista na ito ay dapat ipaglaban at siya ay dapat protektahan. Totoo yon. Maganda ngayon ang nakikita nating komento ng mga pulahan. Alright? Kaya lang kasi yung anak, yung anak ko no, netong, netong siga nga na ito ay dati pa lang or, or Uniteam supporter pala. At matindi ring banatan si Attorney Leni Robredo. Yun lang. Sabi na eh. Sabi na. Sabi ni Attorney Fortune, I hate bringing cases to be judged via social media. Tama naman yon. Pero yun nga, kitang-kita kasi sa video eh. Diba yung panunutok? Kung talagang nabangga na sa ibang lugar, doon sa nag-viral na video, ang nangyari eh parang siya talaga yung umasta or pumasok sa lane nung naka-bike, kaya siya ay nabangga, natural. Parang sinadya. Kaya nga sinasabi ko mukhang ito ay matagal ng modus na itong mukong na ito. Hindi kaya? 'Diba? Alright, so the crimes of attempted homicide, grave threats, and slander by deed, yun daw ang posibleng ikaso. Alright, good luck. Nakakaawa oh, na andito po inilahad ng siklista kung ano yung totoong nangyari. Sabi, pinalabas niya kasi na binangga ko siya, yung dating pulis. Di naman nangyari yon. Uh, saka, nasa loob siya ng bike lane, kaya tinapik ko ang sasakyan niya kasi mahuhulog na ako sa gutter pagdating sa unahan. Um, hmm. Pinagmumur, tumigil siya at pinagmumura daw siya na ito ang dating pulis. Yon, kitang-kita to sa video ha. Um, ako kaya di ko pinansin, nagulat lang ako sa sin- na sinundan pala niya ako tapos ginawan pa nila ng mga yupi yung kotse na di ko naman ginawa, ika nga fabricated evidence. Ayun, fabricated yung evidence na yon.
Mm-hmm. Ikaw ba? Kaya mong mayupi ang bubong ng kotse na nasa bike ka tapos nasa left side? Tama, may punto. Kaya maraming salamat kay, kay Attorney Fortune dahil talagang talagang oobserbahan, mamanmanan natin, <laughs> mamanmanan. Talagang titignan natin kung ano yung magiging development na ito at siguro gamitin natin ang ating ang ating mga social media para magpakita ng suporta dito sa siklista na to. At kondenahin nga ang ginawang kayabangan, kasigaan, kasigaan na itong dating pulis. Dating pulis. Sabi ng mga netizens, pulis na naman ang sangkot, dati naman. Kaya lang kasi, yun na rin eh, di ba? Pulis.